Sir, budol ah. Po? Po?
fifteen minutes.
Ah, pero pa tayong two point three mga kapatid. Budol to, budol. Patay. Sarado yung tindahan mga kapatid. Hindi namin ine-expect na nagsasara pala to. Kaya yung feeling ko kanina na sabi ko parang gusto ko muna kong bumili ng pagkain ah. Baka babalik sa gabi. Ha? So yun na nga mga kapatid. Ganda ng setup namin dun sa mga tent and awning namin. Problema, wala kami makain.
July seven, twenty twenty-four, two fifty-four ng madaling araw. Araw kung saan sinimulan ko ang aking anti-rabies injection.
I've been feeling so small.
Yes, tama ang narinig nyo mga kapatid.
Watch the clock ticking off the wall.
Dahil isa sa dahilan kung bakit natagalan ng North Luzon leg natin ay sa kadahilan ng nakagat tayo ng aso.
Tonight I'm letting it go.
Okay, update four eleven, take off kami dito. Cubao to, di ba? Cubao. Cubao sa may Sea Oil. Kasama ko na si Arky. Ah, uh, ikaw na mag-pace. Ha? Ako na? Ah, sige. So, tara, ako na magpe-pace mga kapatid. And, rekta na muna tayo ng Subic Zambales. Time check, seven forty na. Nakarating tayo dito uh, mga dito sa Arc, mga around seven thirty. Ganyan. Mamaya na tayo mag-vlog kasi maingay. Baka makapiright tayo. So ayun mga kapatid, andito na tayo sa Subic, Olongapo City. And nakapagpa-picture na rin tayo. Hanap lang tayo ng place kung saan tayo pwedeng magtimpla ng kape, gumawa ng kape. Bibili lang tayo ng tinapay para mas makatipid tayo, hindi tayo gumastos ng... And after nito, susubukan natin uh, uh, bumiyahe hanggang Coto Mines. Tingnan natin kung gaano kaganda yung lugar na yun. So, ito si Arky. Yan.
I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can Break me. Ooh, ooh, ooh. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car.
So yan mga kapatid, shoutout nga pala sa Q eight fifteen, yung suot natin jersey. Yan yung gamit-gamit nating riding jersey ngayon. And uh, shoutout kay Boss Trunks, kay Boss David, and syempre kay uh, Boss Omar. Maraming maraming salamat po sa Q eight fifteen Luzon. Tara na! <laughs>
Bumiyahe ulit tayo at rumekta na sa lugar kung saan kakailanganin natin ng permit para makapasok tayo sa napakasikat na river dito sa lugar ng Zambales.
So, hanapin natin mga kapatid yung ano, yung kuhanan ng permit. Ay, salamat. Hello po. Ah, uh, kuha po sana permit para po sa Coto Mines, dalawa lang.
Isa lang po pwedeng papasok.
Ah, sige, wag ka na, maiwan ka na lang.
Pa-register na lang po dun.
Sa, eh, register.
Doon po sa may register.
<laughs> So, meron sila rito ano, ah, Coto Jeepney schedule, Masinloc Town proper, ah, from mula doon, meron silang schedule ng twelve, two, and six P M. Then sa Coto Masinloc Town proper, seven A M, nine A M to four P M. So, lahat ng mga nagko-commute. Yun. Mama, okay na po. Yung permit na lang.
Ay, wait lang po. Gagawin pa po.
Ah, sige po. So, magdidikit tayo ng sticker saan dito. So, nagbayad kami mga kapatid, ang isang tao, kada isang tao, one hundred thirty pesos. O, dalawa kami, binayaran namin is two sixty. Kanya-kanya lang kami. Para mala-, para malaman din natin kung magkano talaga yung magagastos natin the whole North Luzon leg sa mga, uh, pinasyalan natin. Yung binayaran natin, two hundred sixty lahat-lahat, dalawa na kami. Ang ganda ng lugar dito.
Punta muna natin.
Meron silang ano,
Masilip muna.
meron silang mga fi, ano, ano yun, superhero figurine or basta <laughs> size ng tao yung mga figurine nila. Ganda.
At eto na, ang kalbaryong hindi namin inaasahan. Marami akong nakitang vlog about dito sa Coto Mines. Talagang mabibighani ka sa ganda ng lugar na ito. Pero merong isang malaking pero. Ang daanan mo ang twenty-seven kilometers na puro lubak at nagtutulisang mga bato. Sayang lang at nadelete ko yung ibang videos nakita ang kalsada. Pero pagmasdan nyo na lang kung gaano katindi ang alog ng katawan ko.
Sir, budol ah. Po? Po?
fifteen minutes.
Ah, meron pa tayong two point three mga kapatid. Budol to, budol.
Buti na lang Shih Fa Tyres ang gamit natin na gulong at hinding-hindi tayo sinukuan sa ganitong pagsubok. Pero meron pa rin isang malaking pero.
I look out across the water, I smell the salt and feel the breeze. But in my heart I hear the calling of my old home, Tennessee. Who we to know where these rivers flow, why the wind chooses when and where to blow. The sun is gonna rise each and every time, but I've still got Tennessee on my mind. From Leiper's Fork to Watertown, and maybe Johnson City or Memphis bound. No matter where I go, no matter what I see, I still hear the calling of Tennessee. And who are we to know where these rivers flow, why the wind chooses when and where to blow? The sun is gonna rise each and every time, and I've still got Tennessee on. Yeah, I've still got Tennessee on my mind. Yeah.
So nandito na kami mga kapatid sa hinaba-haba ng rough road na dinaanan namin. Eh talaga namang mapapalintik ka na lang. <laughs> Ah, mas matindi to dun sa twenty-one kilometers na dinaanan ko papuntang Hinatuan, papuntang Enchanted River. Kasi ito, twenty-five kilometers, mas mahaba siya na apat, ng apat na kilometro. Although, in-estimate ko, mga nasa around four to five kilometers yung cemented na kalsada. Kadahilanan sa mga eskwelahan. Kaya may mga ganon. And, pero, ang malala doon, dito, sobrang bato. Tapos matatalas o uh, matutulis yung mga bato na madadaanan mo dito. Eh ngayon, medyo nagpapahinga muna kami ng, ng konti. Kakaupo lang namin actually. Tapos eh, huhusgahan natin. Ito, ayan na yung ano, nakikita nyo yung lugar, yung area. At uh, alam nyo kung worth it ba yung twenty-four kilometers or twenty-five kilometers or at gawin na lang natin twenty kilometers na rough road. Tapos ito yung mapupuntahan nyo rito.
Di ako papayag na twenty yun.
Kayo na ang humusga. Kayo na, <laughs> hindi, hindi ano tol?
Di ako papayag na twenty yun.
Hindi ka papayag na twenty yon?
Oo.
Ay shit, hindi may mga lintik.
Yung N MAX ko nag-enduro.
<laughs> Grabe, ginawang adventure bike yung N MAX eh. So, yan, yung mga nakikita nyo na yan, kayo na humusga. Diba?
At sa pagkakataong ito, nag-set up muna ako ng camping chair na galing kay Papa Camp. Sobrang pagod ang aming naramdaman ni Cap Arky, kaya sa pagpapahingang ito, ay kinailangan naming magdesisyon.
Ay! So, mga kapatid, dito kami kumuha ng spot. Dito sa may ilalim ng puno na to na maliit. Matangkad lang siya pero maliit. So, ito yung motor ko, motor ni Arky. Dito ako maglalagay ng tent ko. Si Arky dito sa bandang likuran. Then, pagbaba mo lang kasi dito, <clears throat> meron na ditong parang mini pool. Kaya, <clears throat> mas napili namin itong lugar na to.
Na dito na lang muna mag-camp.
Ha?
Feeling ko, do, nilagay na nila talaga yun dun. Si Arky, nag-set up na ng tent niya. Oh. <laughs> Wala tayong dalang power bank. Eh, kaya dito na lang muna natin sina-charge yung GoPro natin. Tapos mamaya makiki-charge, uh, i-charge na rin natin yung phone natin dito. So tis-tis lang muna tayo mga kapatid, hanggang sa makabili tayo ng mga tamang equipments para sa mga camping uh, uh, ano natin. Ano matawag doon? Camping, basta yun na yun. <laughs> Meron ako. Hiramin ko to. Ayun, meron tayong power bank. Ha? Meron pa? O, para hindi na tayo mag-aksaya ng gasolina, pinahiram tayo ng power bank ni Arky. Maraming salamat, tol. Patay na natin to, tol. Yan. Oh, one hundred percent. Charging. Aywa. So, punuin na lang natin to. Ligo tayo. Ngayon, susubukan ko tong GoPro ko na nilagyan ko ng epoxy. <laughs> Kasi natanggal na yung kasi natanggal na yung pinaka-rubber niya mga kapatid. Nilagyan ko siya ng epoxy, uh, yung clear ano, para tingnan natin kung uubra sa underwater. Hopefully okay naman, di ba? O, tara, ligo tayo, tol. Tara. Ay, malamig. <laughs> Woohoo! Ha, sarap. Sakto lang. Di siya kalamigan. Pero malamig.
Appalachian sunrise
So, hindi ko alam. Take risk to mga kapatid yung gagawin ko. Na ilulusong ko yung GoPro ko dito sa tubig. Eh, wala tayong pampagawa ng GoPro. Wala rin tayong pambili ng bago. Yung isang GoPro na gamit-gamit natin sa chin mount, basag na rin yung lens nun. So, wala, ganun talaga. Di man lang natin nabawi yung yung mga ginastos natin sa mga equipments doon sa sa mga vlogs na nabuo natin. Although may natanggap naman tayo mga kapatid, pero hopefully sa mga vlogs ko na to mga kapatid, kung oh, <laughs> kung maaari lang mga kapatid, kung di nyo ipagdadamot, sana i-share nyo rin yung videos ko dito sa YouTube at mas dumami pa yung subscribers natin, mga solid kapatid natin uh, <clears throat> dito sa channel ko. And kung ano naman yung
Uh, makukuha natin dito sa YouTube, eh yun din naman yung gagamitin natin pang travel-travel.
I'll follow
Katulad ng mga ganitong ganitong ano, ganitong mga Philippine Loop, camping, di ba? So yun. Lubog ko na ha. One, two, three. Sana okay siya. Sana hindi pasukin. Woo! Yep. Woo, lamig. Woo! Woo! Sarap. Woo!
walk up the river by my sun. Feet step over splinters of the moon.
Ay, super isa. Meron pa isa?
Golden, I follow golden,
So mukhang good naman yung GoPro. Hindi pa naman pinapasok. Ay!
golden. Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, I'll follow only golden, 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 golden things.
So as of now mga kapatid, effective yung epoxy na ginamit ko doon sa natanggal na rubber sa GoPro ko. Kita nyo, yung gamit ko na camera na yan, yan yung nilagyan ko ng epoxy.
Gold,
Diba? Solid.
I follow only golden,
Sarap, boy!
golden, golden things. Gold hair, gold rings, gold leaves, gold anything, golden. I'll follow only golden, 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 golden things.
So worth it yan kung kumbaga gagamitin mo lang siya ng
Walk up the river.
Patay. Walang sarado yung tindahan mga kapatid. Hindi namin ini-expect na nagsasara pala to. Kaya yung feeling ko kanina na sabi ko parang gusto ko muna kong bumili ng pagkain ah.
Tao po.
Opo.
Po, tao.
Tapos baka babalik sa gabi.
Tayo.
Ha?
Doon tayo, balik tayo. Inabutan tayo ng ulan dito.
Hindi. Doon kaya sa kabila.
Pabalik siguro yan. Pabalik siguro yan.
So yun na nga mga kapatid. Ganda ng setup namin doon sa mga tent and awning namin. Ang problema, wala kami makain. May tubig. Putya, kahit tubig sana oh.
Oo nga eh.
Yung nag-camping ka sa isang lugar, sa isang napakagandang lugar, pero nawala. Narinig nyo kanina, di ba? Baka magpapalit na ng ano, ng kakantahin. Tapos, may nagbibidyo okay. Kumbaga, kaya nga tayo nagpunta sa isang lugar, nag-camping, nagbakasyon, mag-relax. Sa malayo, malayo sa syudad, malayo sa magulong lugar, maingay. Tapos, ayan. Diba? Hindi ko alam kung bakit. Hmm? <laughs> Diba tol, no?
Oo.
<laughs>
Dinala nila rito yung ugali nila sa Maynila.
Nakakaano lang, kumbaga nakakalungkot lang, di ba? May mga gustong, may mga taong gustong mag-relax sa ganitong klaseng lugar, tapos ayan. Napakaganda pa naman nung, nung mga, mga tunog na maririnig mo rito, yung agos ng tubig na galing sa ilog, yung patak ng ulan sa tent mo o sa awning mo, yung kulog, tapos may ganyan, di ba? Nakakadismaya lang.
Hindi talaga namin ini-expect. Ayun. Uh, salamat po. Pa- Opo, pasensya na po. Ma'am, sir, thank you po. Binalvlog ko lang po. <laughs> Salamat po. So ayun mga kapatid, nakius-, nakiusap tayo. Uh, in-explain natin yung situation natin. Wala tayo kahit ano, candy lang meron. Eh, wala tayong pagkain, wala tayong tubig. At least mapagbibigyan tayo, mga isang litro daw, bibigyan daw nila tayo ng tubig. Uh, maraming maraming salamat kay ate na naka number eleven. And kila ma'am and sir na nandun. So ito yung uh, area dito. Napakaganda. Solid. Yan, foggy oh. Yan, yan si Arky, nagre-reels. Eh, mga motor namin, yung setup namin ng tent, tsaka yung awning namin. Yeah. Solid.
Nung nag-camping naman tayo nila, ano, ano naman din ako.
I follow only golden, golden, golden things. Gold hair, gold rings, gold leaves, gold anything, gold. I'll follow
Salamat, Papa Camp.
Salamat, D B Mall.
<laughs> So ayan mga kapatid, update lang.
Tagay.
Tagay sa kape. Ah, uh, naambon pa rin, naulan pa rin. And <clears throat> ang tangi meron lang kami is itong butter toast na dala-dala ni Arky. Buti na lang meron. Pantawid-tawid gutom. And syempre yung kape ko na, na gamit ko sa Route one one eight Coffee Station. At nagdala tayo ng uh, yan, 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 mocha pot para espresso pa rin yung uh, kape na iinumin natin.
Reach that swim
Kaso ang worry ko, parang mabibitin ako sa beans na dala ko for the whole uh, journey ko namin ng North Luzon Leg Philippine Loop two point zero.
golden. I follow only golden,
So alright mga kapatid, ah, uh, ayos ako ng mga gamit ko dito ako ulo kasi pag dito sa may bandang labas na to, sa may pinto, kasi pag nasa loob ako, pakiramdam ko, nasusuffocate ako. Kaya eh, hindi ko rin naman dala yung, yung fan na bigay ni Papa Camp kasi wala na akong space doon sa motor, motorcycle ko. Kaya Siguro pag nag-ano na lang, fire camping tol, no? Lahat yan, bit-bit natin. Ang challenge sa akin ngayon is bato-bato yung
Hihigaan.
hihigang ko. Oh, itong jacket na to, medyo malambot-lambot siya. Gagamitin natin siyang panapin. May dala akong jacket na extra eh, kasi pinaghahandaan ko pag nagpunta tayo ng Glazing uh, Mountain of the Gods, Sagada, Tinoc, et cetera. Eh, pihadong uh, napakalamig doon, lalo na sa panahon natin ngayon.
Maulan pa.
Maulan pa. Ayan. So dito ang magiging ulunan ko mamaya. Basta! Palag na. Ito yung magiging higaan natin mamaya.
Tulog na.
Alright, rock and roll. Sarap. Lamig oh.
Hmm.
Dito malamig. Dito sa loob hindi. Ah, mamaya.
Okay lang yan. Protection naman yan.
Oh, kaso problema ko. Hindi ko kasi kaya isara. Ay, nagkakaroon ng ano. Mga nik-nik nik-nik.
Insekto lang yan.
Ha?
Ano, insekto. May ilaw kasi tayo.
Oo nga eh.
<laughs>
So yun lang mga kapatid. Let's go. <laughs> Hi!
Libre tayo ng pagkain sa kapitbahay.
Time check. eight forty-two ng gabi. And naulan pa rin dito. So kami ni Arky, parehas lang kami nasa loob ng kanya-kanyang tent namin. Hindi kami makalabas kasi naulan. Siguro maya-maya konti tutulog na tayo. Tapos uh, hopefully magising tayo ng maaga agad para makapagpack up. Hopefully walang ulan bukas ng umaga para makaalis tayo ng uh, maaga din. Dahil very challenging talaga yung mga, kita nyo naman, di ba? Very challenging. And <clears throat> naririnig nyo yun. Ang lakas, di ba? Ang ganda nung ano. Ang ganda yung maririnig mo dito. Kanina may nag-video okay eh. Pero okay lang. Tapos ngayon, uh, targetin natin bukas hanggang uh, Blazing Mountain of the Gods. So, napanood ko yung kay J four. Shoutout sa'yo, bro J four. Ang ganda ng mga pinupuntahan mo. Bilib ako sa sa lakas ng loob mo kung paano mo puntahan yung mga yan kahit na solo ka. And gagawin din naman natin yan mga kapatid. So for now, siguro settle lang muna. Tulog na muna hanggang pag inantok. Hopefully makatulog agad tayo. And yeah.
Salamat, Papa Camp.
Salamat, D D Mall.
<laughs> Ta! Lol. Sarap. Lamig oh. So yun lang mga kapatid.